Xian Gaza tinawag na biyenang pakialamera si Annabelle Rama. May mga biyenan talaga na buwis IT sa buhay ng mag-asawa, pahayag ng internet celebrity na si Xian Gaza. Sa kanyang FB post ay mababasang, "Magandang umaga po sa lahat except kay Annabelle Rama na biyenang pakialamera." Kung inyong matatandaan ay binasag na nga ni Annabelle Rama ang kanyang pananahimik hinggil sa isyong hiwalayan ng kanyang anak na si Richard Gutierrez at asawa nitong si Sarah Lahbati. Revelasyon ni Annabelle Rama sa panayam ni MJ Felipe.
Eh, basta sabihin ko sa iyo, si Richard nasa akin ngayon. Si Richard nasa bahay ko ngayon, 1 month na. Pero unti-unti siyang lumilipat ng gamit sa Alabang. Lilipat na siya mga siguro after Christmas. Yun ang masasabi ko.
Okay, ang mga bata, tita.
Ngayon, mga bata na kay Richard.
Ilan linggo na rin kasing laman ng mga balita at blind item ang mag-asawang Richard at Sarah. Napansin rin ng mga netizen na wala nang ipinopost ang mag-asawa na magkasama sila. Kaya natanong ni MJ Felipe si Annabelle kung may gusot ba sa pagitan nilang dalawa ng kanyang manugang na si Sarah.
Hindi ko siya nakakausap. Wala akong time magpag-usap sa kanila.
Pero tita, how's Richard handling this? I'm sure mahirap to para sa kanya.
Mahirap sa kanya kasi una-una, trabaho siya ng trabaho. Wala siyang ginawa kundi magtrabaho. Pagdating niya sa Manila, hindi niya alam bakit nagkaroon ng gulo. Yun lang yun.
Naungkat din ni MJ kay Annabelle ang isyong nalathala sa mga balita hinggil sa isyong magastos si Sarah.
Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan. Di ba? Richard, trabaho ng trabaho, ang isa nag-uoldas ng pera. Yun lang masasabi ko dyan.
Ngayong magpapasko, magkakasama ang buong Gutierrez family.
Lahat kami papunta ng Japan. Christmas hanggang January 3.
Okay. Pahinga from all the work.
Yes, sama-sama buong pamilya ko.
Tama. Tita.
-1 lang.
Nasa wastong pag-iisip na ang mag-asawang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. At the end of the day, silang dalawa pa din dapat ang masunod sa mga disposisyon nila sa buhay. Mas maganda nga na bumukod na nga ng bahay si Richard Gutierrez at sana bigyan nila ng puwang ang reconciliation kung gusto pa nilang mabuo ang kanilang pamilya.